Partner!
Mm.
Pag-usapan naman ho natin ngayong umaga, mga kabrigada, ito actually last, last week pa ito ng official na ipatupad.
Oh.
Ito nga hong si U S President Donald Trump. Ito nga po mga taripa dito po sa mga exports na pumapasok po sa kanilang bansa. Ang Pilipinas, kasama rin ho dyan mga kabrigada kung saan eh, tayo po'y pinatawan ng seventeen percent para ho sa ating mga exports mga kabrigada. Alamin natin ano nga ba yung mga kumbaga ba yung magiging epekto nito sa atin?
Oh, sabi ng gobyerno, Brigada Gabs, parang hindi naman masyado maapektuhan ng Pilipinas kasi nga seventeen percent lang daw.
Mm. Correct. Oo, sabi ng uh, gobyerno, noon pa man nung in-announce yan, nag-react agad sila.
Oh.
Pero kahapon, partner, di ba, nagsalita yung D T I, sina Secretary Go, sabi nila dyan, partner, eh, actually, parang good news pa nga sa atin yan eh.
Mm. Mm.
Kasi kahit may seventeen percent na ipinataw sa atin, eh, yung mga kapitbahay natin, mababa.
Yon.
Vietnam, forty-six, Indonesia, thirty-two, eh, sa atin lang yung seventeen, di ba?
Mm. Yan, yung iniisip nila, Brigada Gabs, eh, pwedeng yung mga karatig bansa natin, eh, uh, pwedeng mag-invest sa Pilipinas.
Hmm. Hmm. Ayan.
Para kapag ka nag-export sa U S, eh, seventeen percent lang.
Hmm. Hmm. Mm-hmm. seventeen percent. Parang, parang tayo magiging middleman, <laughs> parang ganun yung mangyayari.
Yun. Oh.
Alamin nga ho natin yan, makakasama po natin ngayong umaga ang isang financial analyst, kabrigada, si Professor Astro Del Castillo. Prof, magandang umaga po. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gabat, Brigada Abner. Good morning po.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, Gab. Magandang umaga, Abner. Magandang umaga rin po sa ating kababayan.
Ayan eh, unang-una, Prof, eh, mula ho ba nung narinig ho ninyo ito pong uh, anunsyo ni Donald Trump na seventeen percent, ano ho yung una ho ninyo naisip na mga magiging epekto ho nito dito ho sa Pilipinas, sa ekonomiya po natin?
Yes, oo, no, nakakagimbal-gimbal nga, kagulat, uh, uh, kagimbal-gimbal yung nangyari, no, though hindi kagulat-gulat.
Mm-hmm.
Uh, sa kadahilanan na nung pag-upo pa lang niya, nag-threaten na siya talaga ng pag-increase ng taripa, no, uh, sa karamihan ng bansa, if not uh, talagang uh, lahat, no.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So last week, tama po kayo, uh, bigla po niyang in-announce na uh, malaki ang uh, ipapataw niya sa halos lahat ng mga uh, bansa. So isa lang po tayo ang uh, Pilipinas. Uh, uh, nag-impose po sila ng seventeen percent na isa sa pinakamababa nga po sa, sa Asia, no?
Mm-hmm.
Pero I'd like to update you on what happened also around uh, five o'clock uh, in the morning Philippine
Mm-hmm.
Mm.
time.
Mm-hmm.
Nagkaroon ng uh, uh, breaking news, no, sa U S.
Mm.
Uh, there was uh, no formal announcement yet by the State Department, but uh, coming from uh, Donald Trump uh, through his social media, na pinos niya yung tariff.
Mm. Yun.
Mm.
Pero lahat naka-base lang siya sa ten percent.
Mm.
Mm-hmm.
Oo. So lahat tayo ten percent, kahit yung mga sinasabi nyo kanina na Vietnam, Malaysia,
Mm.
Mm-hmm.
Thailand. So ten percent. So again, there's another shift, no? So is this positive? Well, positive in a sense that uh, from seventeen percent sa matataas na taripa na inimpose sa karamihan na bansa ay bumaba na halos lahat sa ten percent.
Mm-hmm.
Mm.
However, uh, talagang may trade war sila ng China, no?
Mm.
Talagang tinaasan pa, uh, one hundred percent mahigit ang inimpose sa China.
Mm. Mm-hmm. one twenty-five.
Sa Mexico, Canada, Mexico and Canada, medyo ganun pa rin.
Mm.
Uh, mataas pa rin ang inimpose niya, uh, pero hindi na dinagdagan.
Mm-hmm.
So anong epekto sa atin, no? So definitely uh, yung uh, ine-export natin ang uh, definitely tatamaan.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, uh, export kasi, uh, do uh, uh, may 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 effect yan, may uh, partisipasyon yan sa paggulong ng ating ekonomiya, ay uh, uh, ano, talagang medyo makakaapekto sa ating growth.
Mm-hmm.
Mm.
And then uh, uh, of course yung uh, domino effect, no, sa mangyayari sa mga iba't ibang bansa, paghina ng uh, posibleng paghina ng ekonomiya ng Amerika, ng ibang bansa, no, na transaksyon natin, it will really affect everyone.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha.
So including us.
Aha.
Ang worry lang natin rin would be the O F Ws, no, na uh, dahil tataas ang uh, bilihin sa Amerika, and America, North America, ang isa sa mga talagang uh, pinanggagalingan natin ng mataas na uh, remittance, no?
Mm-hmm.
So pag naapektuhan yan, uh, maapektuhan din yung ating uh, uh, ating bansa, no? Sa kadahilanan na yung mga remittance sila
Mm.
Mm-hmm.
ay uh, nakakatulong ng malaki sa atin, no? At ang susunod dyan, yung B P Os, no? Yung B P Os hindi pa masyadong apektado kasi service yan.
Mm.
Malaki ang epekto ng uh, service sector sa atin, no?
Mm.
Uh, sa ating growth, no? Ma- malaki ang contribution. So sana hindi maapektuhan yan. Pero ito yung uh, isa sa mga sinabi ni Trump na gusto niyang ibalik na lakas sa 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 Amerika, no?
Mm.
Mm.
Uh, hindi natin alam kung uh, uh, ito nga ay mangyayari.
Mm. Pero, Prof, uh, practical ba at uh, realistic ba yung mga binabanggit na projection ng mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas na eh, opportunity para sa opportunity ito para sa Pilipinas kasi nga mas mababa yung uh, i-charge ng U S, eh, magsisilipatan daw yung mga factories, yung mga companies from neighboring countries uh, para dito na sa Pilipinas mag-ooperate?
Mm.
Is that realistic projection?
Well, magandang katanungan 'yon, no? Uh, alam mo, uh, we respect the economic team, no? Uh, of course, uh, uh, mas madami silang datos na at hand, no?
Mm.
Mas alam nila yan.
Mm.
However, medyo uh, I agree with the former uh, NEDA Secretary General uh, uh, Cielito Habito, no?
Mm.
When he said that uh, uh, in his column uh, yesterday that uh, let us not fool ourselves.
Mm.
Definitely, we will be affected, no? Uh, do you think that uh, these companies will really transfer here?
Mm.
Mm.
No? And wala nang global, global trade war, uh, mas naaakit ng mga ibang bansa, no?
Mm-hmm.
Uh, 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 ang, ang realidad kasi, meron pang kailangan tayong ayusin, no?
Mm.
Mhm.
Uh, ma- mahal pa rin ang power and energy sa atin,
Mm.
Hmm.
hindi pa rin ganun kasupisyente. Paano kung biglang maglipatan nga yung manufacturing niyan? Very welcome talaga, no? Actually, mas gusto natin yung view ng uh, government team and economic team, no?
Mm.
Mhm.
However, ang reality nga, yung uh, katanungan mo, lilipat ba talaga yan?
Hmm.
Mm.
Will uh, power and energy be sufficient enough to power these manufacturing uh, plants,
Oho.
Mhm.
no? Kung lilipat man sila, and will it be more uh, cost cost effective, no?
Oho.
Mhm.
And
Ang isa diyang concern rin ng mga mga manufacturers, yung mga long-term money na gusto mag-invest dito ay uh, yung medyo uh, yung uh, political in nature, no?
Mhm.
mm.
Hmm.
Uh, yung political stability, lalo na rin kasama na rin doon yung ano, yung ating uh, labor laws, no?
Hmm.
Na medyo uh, medyo for them uh, unpredictable, no?
Oho.
Mhm.
Uh, unlike doon sa ibang bansa na talagang ano, uh, mas definite.
Oho. At saka yung pag Opo.
So, oo, go ahead.
<laughs> Hindi po. Yung yung sinasabi na pag-transfer, it, it takes time po 'yon, Professor. At saka uh, baka naman uh, biglang mag-iba na naman yung pag-iisip ni Trump at saka may
Correct, correct.
Hmm.
mga bagong policies na naman. Yun yung posibleng uh, mga danger dyan doon sa maaring padalos-dalos na pagdesisyon ng mga kumpanya na lumipat ng Pilipinas.
Correct po, correct po. Katulad nga po nung update ko sa inyo kanina, no?
Hmm.
Uh, a little while ago, na this early morning, sa gabi sa U S, uh, in-announce na may change nga of
Mhm.
Mm.
heart si Trump, no?
Mm.
Pinos niya for ninety days. So, ibig sabihin, ninety days pa tayo maghihintay na naman
Mhm.
No?
Oo.
kung uh, ano talagang desisyon niya.
Mm.
Siya lang ang may alam eh. Yung uncertainty talaga is really uh, hurting, hurting us, no?
Mhm.
Ang hirap ng may uncertainty. Hindi makapagplano tayo ng maayos, no?
Mhm. Mhm.
Uh, I think we better hear what are the plans of, uh, of the Philippine government on these ongoing disputes, no?
Mhm. Mhm.
What are the uh, preparations that uh, they will do, no, to support industries that will be affected?
Mhm.
Kahit kami medyo, well, ako personally, at a loss ako kung saan ba
Mm.
Hmm.
uh, ang direction nila, no?
Mhm.
Yun ang mas gusto nating marinig. But again, of course, I'm saying this respectfully, no, that knowing them, they are really uh, well known uh, doon sa field nila, no?
Mhm.
Pero tayong mga maliliit na ekonomista, analyst, no, uh, gusto natin malaman, no, na ano pa talaga ang gagawin ng uh, Philippine government? Or uh, uh, itutuloy ba natin yung mga ibang bilateral uh, agreements natin with the U S?
Mhm.
Uh, yung narinig natin, biglang tumawag ang Vietnam at uh, uh, sinasabi na zero tariffs na lang tayo, U S, no?
Oh.
Hmm.
Zero tariffs. Ibig sabihin, wala nang taripa sa bawat isa sa kanila.
Mhm.
Mm.
So, eh tayo, mataas pa. Can we beat them?
Mhm.
Uh, so, kailangan balik na naman kami sa drawing board. Actually, kung makita niyo yung drawing board ko dito, ang daming
Mhm.
Mm.
bura. Pati kulang na.
<chuckles>
Kailangan bumili na ako ng whiteboard na additional. No?
Na bago.
Oh.
So, it's, oh, so it's really difficult, no?
<laughs> Oo.
So, uh, ang overall dito, yung uncertainty will hurt us eh. Ang positive lang pala yung financial markets globally, no?
Mhm.
Mm.
Mm.
Yung uh, Dow Jones, yung Standard and Poor's sa uh, financial market, sa stock market, bond market, no?
Mm. Mhm.
Tumaas, nag-reverse.
Yun nga.
Uh, mas gumanda na kagabi, no?
Mm.
Dahil dito sa announcement ni Trump na nag-pause,
Oh.
Oo.
Mm.
no? So roller coaster ride tayo, no?
Correct.
Uh, yeah.
Yun nga actually, Prof, eh, yun nga sana yung susunod ko itatanong sa'yo kasi mula ho nang in-announce ni Donald Trump itong dagdag na taripa, yung ano, yung stock market, eh, ang laki ng ibinulusok. Kahit ako, eh, ito may trading account ako, tinitingnan ko nga ngayon. Ang laki ng binaba, mga ten percent yung sa portfolio ko. Pero nung uh, kagabi, sabi ko, bakit parang ano, medyo tumataas ulit? Parang uh, bumawi. So ito pala yung dahilan dyan kung bakit bumabawi itong mga stock market sa uh, U S natin. Pero kapag mga ganyan ho ba, na kasi parang tinitingnan natin, mas malaki pa yung magiging epekto niyan uh, long term.
Mm.
Eh dito ho sa Pilipinas, kapag ganyan pong pabago-bago yung mga polisiya ni Trump, naapektuhan yung stock market, ano yung epekto niyan dito sa atin, sa mga Pilipino?
Well, uh, uh, katulad po ng medyo nabanggit natin kanina, yung uncertainties uh, really hurting us, eh, no?
Mm.
Mas maganda talaga, mas klaro kung ano ang magiging polisiya ng uh, Amerika, no?
Okay. Mm. Mm.
At mag, uh, ma-predict na rin natin kung anong reaction ng iba't ibang bansa. Yung ongoing uh, tiff or global uh, trade war, uh, lalo na between uh, U S and China, we will monitor that closely, no?
Mm.
Mm.
Uh, talagang uh, ma- ma- malaki ang effect niyan.
Mm.
Uh, pero sa ating mga mamamayan, yung talagang katanungan mo, kailangan talaga paghandaan natin, no?
Mm.
For now, bumababa ang presyo ng langis, no?
Okay. Mm.
Pero kanina, tinitingnan ko ngayon bago kayo tumawag, eh
Mm.
Mm.
nag-reverse na.
Mm.
Medyo bumaba, uh, ngayon tumaas na ulit dahil nga doon sa announcement ni, ni Trump.
Aha.
Bakit bumaba ang presyo ng uh, langis? No? From uh, around eighty dollars, bumaba ng uh, around fifty, uh, fifty dollars, fifty-seven, fifty-eight dollars.
Mm.
Bakit? Kasi uh, natatakot nga yung mga suppliers doon sa possible global uh, recession, no?
Mm-hmm.
Economic recession. Pag uh, nagkaroon ng pagbagal ng uh, ekonomiya ng uh, karamihan ng bansa, uh, bababa ang konsumo, no?
Aha.
So para ma-encourage pa rin ang uh, pagbili ng uh, langis, ayan, bumababa yan. Yan ang uh, naapektuhan.
Aha.
Doon sa katanungan mo about the financial capital markets, uh, positive news na nga yan.
Mm.
Uh, alam mo naman ang financial markets, ang, uh, ang stock market, currency market, bond market, nagre-react yan immediately.
Mm.
Eh.
Mm.
Uh, nakakatuwa na, na nag-i-invest ka sa market, no? Mas gusto natin yan.
Oo.
Mm.
Oo. Pero Uh, anong epekto yan sa atin? Well, uh, magkakaroon ng knee-jerk reaction.
Mhm.
Mm.
Matutuwa ka mamaya na aakyat ang uh, Philippine Stock Exchange, no?
Mm.
Dahil karamihan, ito, minomonitor namin, halos yung uh, initial uh, postings ay uh, mukhang positive ang magiging uh, trend ng
Mhm.
Oh.
uh, karamihan ng stock market
Mhm.
Okay.
in today's trading.
Oho. On a larger context, uh, Professor, uh, hindi po ba itong uh, trade war, impending trade war ng China at uh, U S, hindi kaya magre-resulta ito in favor of China? Uh, kasi nga medyo protectionist yung mga palisiya ng U S, sasabihin ng China, dito na kayo mag-i-invest, dito na kayo makipag-trade sa amin, hindi kami masyadong nagcha-charge ng mas malaking tariff.
Mm. Sabi na lang kayo. Oo. Mm.
Well, uh, yes, correct. Uh, malaking ano yan, malaking uh, pag-maneuver niya ng China. But
Mm.
Mm.
again, given yung madaming uh, uh, parameters, no, uh, hindi naman ganun kadali rin ma- ma-conclude na ganyan ang mangyayari, no?
Mhm.
Mm.
Lalo ng Amerika, isa sa pinakamalakas gumastos, no?
Mm.
Mm.
Uh, talagang uh, demokrasya siya na uh, napaka-open rin ng uh, ng uh, pag-transact sa kanya sa ekonomiya and sa financial markets.
Mhm. Mhm.
So it will be hard to maneuver, no? And
Mhm.
Mm.
uh, sino magiging isa pang aggressive market ng China, no?
Mhm.
Uh, may kanya-kanya tayong uh, uh, trade agreement rin eh. Uh,
Mhm.
Mm.
Philippines and China, Malaysia and China, no?
Mhm.
So madali tal uh, may, uh, talagang ano, uh, grabing maneuvering ang uh, mangyayari. Lalo na predictable yung ano, yung uh, uh, policy ni uh, Trump for now, no?
Mhm.
What if kung sabihin na lang niya, oh sige, mga zero percent tariff na lang kayo Philippines, no?
Mm.
Mm.
Tatalunin na yan China. So that will be another uh, story.
Mhm.
So ang
Okay.
Oo.
hirap-hirap basahin ng ating crystal ball, no? I think uh, <laughs> baka mababasag na to kakaikot namin.
Mm. <laughs>
Uh, but hopefully the reality is uh, uh, is uh, for sure that we need to prepare.
Mm. Kaya.
Every time na may crisis, we need to prepare. Nung
Mm.
Mm.
COVID, we prepared.
Mm.
Is this worse than COVID? I think it's almost at the same level considering that uh, uh, yung uncertainty is really hurting us.
Okay. Sige po.
Okay.
Eh with that, Prof, maraming maraming salamat po sa inyong mga paliwanag ngayong araw. At yun nga, partner, kailangan natin paghandaan dahil uncertain pa.
Mm.
Basag na yung ating uh, bolong kristal. Maraming salamat po, Prof, sa inyong oras. Mabuhay po kayo.
Salamat po.
Ma- maraming salamat po, Gab, Abner. Maraming salamat rin po. Maraming salamat sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo.
Thank you very much po. Ating
TiraBrigada! Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S three Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!